Iniisip yun. Iniisip ko yung hindi individual na talent, kundi yung lahat ng talent ng isang grupo pinagsama para maikwento tong napakagandang proyekto na to. So, yun nga, ayoko magpa-stress na sa pagalingan, ayoko magpa-stress sa yung paligsahan. Gusto ko lang i-enjoy lahat to dahil winner na yung pakiramdam ng napili ito sa daang-daang entries na nag-submit. Kaya doon pa lang blessed na. Feeling blessed kami pareho.
Pero if ever sa'yo ibibigay, milestone ano kasi 'to, di ba? Ang ganda ng trophy.
Well,
Oy, 200 daw, trophy pa lang.
nabalitaan ko nga ba, 200,000 yung presyo.
Oo.
Pero siyempre, kung maibigay man, iisipin ko na makakatulong yan para mas mai-promote tong pelikula na to, para mas ma-curious yung tao na panoorin nila, na gusto naming mangyari talaga na maraming maka-experience nito dahil hindi lang siya isang pelikula eh, parang isang experience talaga siya kapag nandun ka sa loob ng sinehan.
Why not?
Pero anong feeling, Dennis, na parang sa umpisa ng sa 20, kahapon 25, kokonti lang yung cinemas na naibigay sa inyo compared sa ibang movies?
Kami ano eh, ako yung tao na makukontento kung ano yung binigay mo sa akin. Pero mas gusto ko na yun na konti magsimula at madadagdagan in the process kaysa naman sobrang dami kang magsimula, hindi mo naman napupuno lahat at nababawasan ka naman.
Tapos mababawasan. Correct.
So okay na sa akin, okay lang sa akin.
Mhm, so
Sa? Pangalawa na ba? Uy, masayang masaya kami doon.
Mali.
Mission accomplished kami kung gano'n, di ba? Mission accomplished kami.
meron na ba?
Imbento naman. Imbento, friend. <laughs>
Ay, kung totoo man yun, kung totoo man yun.
Grabe yung tinalon mo, friend, ah.
Malay mo, malay mo.
Papunta pa lang sila doon, papunta.
At Dennis, kasi sa trailer pa lang, marami na talagang nai-impress dun sa acting mo. Anong kaibahan ng role mo dito sa mga nagawa mo na in the past? Na parang ito kasing angat na angat yung pagiging actor mo eh.
Siguro ano, mas kalkulado lang siguro dahil hindi nagsasalita, bawat tingin dapat makahulugan, bawat senyales maging naiintindihan ng maraming tao, bawat dialogue talagang siguro yung ano, yung storytelling sa mga VO, voiceovers, talagang sineryoso namin pareho kaya maganda yung hatid ng kwento talaga.
Si Jen, parang all out support din sa'yo dito. Nagpagawa pa raw ng mga shirt mo na gusto din namin.
Ito, oh, pinagawa niya ito. Oh.
Charot!
Sana may pamigay. Sana may pamigay.
Sana meron din kami.
Oo nga eh, antayin niyo yun.
Then, ano, saka yung post niya nga na kumbaga parang nasashock pa rin siya sa'yo, kung paano ka bilang aktor. Anong
Nakakatuwa dahil yun yung pinaka numero unong critic ko eh. Bihira siya manood ng mga projects ko. Yung piling-pili lang. At dito, hindi ko inasahan na maiiyak talaga siya as in breakdown and tagal niya makaget over kahit tapos na yung pelikula.
agulgol?
So doon ko napatunayan na merong something tong proyekto na to na Kukurot talaga sa damdamin kahit sino makakapanood. Dahil makaka-relate ka, simple lang yung kwento pero powerful siya.
Dennis, dahil maganda yung feedback sa Green Bones, meron na bang plano for another production?
Oh, wala pa. Ngayon, ina-absorb lang namin tong lahat ng magandang nangyayari. Siyempre, yung option na yun, laging nakaka-inspire lalo, di ba? Na mag-produce pa ulit. Pero tingnan natin, antayin natin kung hanggang saan yung tatagal niya.
Ru.
Pero bilang first time producer, wala bang pressure sa'yo? Siyempre ngayon, dati actor ka lang eh. Ngayon, nag-ano ka, invest ka dito, no?
Meron, meron. Sobra. Lalo na ako, parang never pa ako nagkaroon ng pelikula na nag-hit ng box office. Ngayon, mapalad kami na pinayagan kami mag-produce. And syempre nakita natin yung mga pelikula ngayon, umaabot ng mga bilyones. So, nandun yung pressure, dun pa lang pressure na kagad yun. Pero naniniwala kami dito, hindi man siya umabot ng bilyon, sana marami makapanood at marami matuto.
Dennis, may update kayo ng number of cinemas? Kasi
Nadagdagan daw.
Ano ba yung latest natin?
As of now, nadagdagan na tayo more than 20.
Oh,
Okay na.
40, 40, hindi, 60 plus na tayo kahapon. Parang nasa 70 plus.
Ngayon? Oh, wow!
good news.
Ruru,
Si, oh.
Yes po.
may mga nagsasabi na ano, lead ka rin daw gaya ni Dennis. Pantay kayo ni Dennis na lead. May nagsasabing support ka. Kung ikaw yung masusunod, saan ka mo gusto ilaban? Supporting o best actor?
Well, oo naman kahit po saan, di ba? <laughs> Parang for me kasi, nung ginawa ko po itong project ito, hindi naman para po sa goal na dapat manalo ko or kung ano man. Parang nung in-offer sa akin tong project na ito, malinaw sa akin na it's an art film. Hindi po siya the usual sa mga ginagawa ko na teleserye dahil dito parang, mapasama lang sa dream team. From the writers to the producers to our director and aking co-actor, Kuya Dennis, parang isang karangalan na. So, saan man po ako makategory dyan or saan man ako malagay, malagay man o hindi, wala pong problema as long as mapanood po ito ng mga tao itong pelikula.
Wow!
Pero,
Pero hindi ka na-inspire na mag-produce din?
Na-inspire <laughs> sobra. Well, ever since naman kasi parang I guess it's the parang bagong model na sa generation po ngayon na parang yung mga actors, they're producing their own film so that at least mas mababantayan mo rin yung mga projects na ginagawa mo, ano yung mga ilalagay dito, ano yung ganyan, para at least, I guess, at this point in time, parang it's a matter of collaboration na dapat lahat may boses. So hindi lang basta yung producer lang, yung director lang, kundi artista or sino man dapat may boses sa isang project.
Mga kailan yan?
Well, hopefully after this film, di ba? Sana po magkaroon po tayo ng opportunidad. Sobrang na-inspire ako kay Kuya Dennis dahil, naipasok po nila yung Brightburn dito at nakapag-produce ng ganitong kaganda at dekalibreng pelikula. So, yeah, hopefully soon po.
Ru, si Dennis kasi kilala ng magaling na aktor. Nung makasama mo siya, ano yung na-influence niya sa'yo at ano yung nabago sa'yo bilang aktor din?
Nabago sa akin bilang aktor is yung pagmamahal ko po sa craft. Si Kuya Dennis, parang ever since nag-start kami ng day one ng shooting namin, ramdam mo na nandito ako para magtrabaho. Nandito ako para gawin to at maging maganda tong pelikula to. Kung ano yung pwede kong maiambag sa inyo, gagawin ko to. So, I guess dun ko na nakita yung level of commitment niya in every project na ginagawa niya because during that time, he was still doing Pulang Araw at pinagsasabay niya sa Green Bones. And ako, nakikita ko, sabi ko, kung ginagawa ko yung Lolong tapos nag-Green Bones ako, mahihirapan ako. But si Kuya Dennis, nakita ko sa kanya na never niyang pinaramdam sa set, never niyang pinaramdam sa co-actors niya or kung kanino man na nahirap ako, napagod ako. Kasi siyempre, alam naman po natin kung gaano kaganda at kabigat yung Pulang Araw at ganito po yung kalidad ng Green Bones. Pero mararamdaman mo sa kanya na 100% committed siya sa project. So, magkaroon ng ganong klaseng katrabaho, sobrang nakaka-inspire. And bumilib ako bilang isang aktor sa kapwa ko aktor na ganito. Kaya po pala siya award-winning, kaya siya tinitingala at hinahangaan ng maraming mga tao dahil ganito siya, tinatrabaho niya yung mga ginagawa niya.
O Dennis, ano masabi mo sa reaction mo?
Reaction mo dun, Dennis?
Parang naaliw ako sa reaction mo, ah.
<laughs> Ano ba? Well, siyempre, natutuwa na
Mamaya pa kayo.